Kakunik naman.
Hello mga langga, magandang gabi. Kain na naman tayo, maghahapon na naman tayo. Ayan si Madam Rowena. As usual, mag-hi ka naman, oy. Madam.
Ay.
Hi daw. Ayan yung pagkain namin. Ayan. Tapos na ang mga amo kumain, kaya kami na naman ang kakain. Kain tayo. Ito yung tira ng sa alaga ko. Pag may tirang alaga, ang yaya mo'y tagakain. Diba? Kain-kain na tayo. Ayan, ayan, ayan. Ito may minodo. Minodo ang aming ulam. Ito is sitaw na may tukwa.
Be, ano mo nga ako, be? Hindi ako makapanood. Kunik mo nga ako.
Na may broccoli and sabaw ng paa.
Wala nga, te. Wala internet. Paano ka makakakunik? Kami nga wala eh.
Kadadamot naman nila.
Maraming salamat sa inyong lahat mga langga.
Tinanggal yata yun.
Bakit walang ano?
Ano, tinanggal yata yun dito.
Di ba inayos na? Nakita kasi para ano.
Ma, nagmana.
Ay na mga langga. Maraming salamat mga langga sa inyong mga suporta. Kakain tayo. Kakain ng kakain. Bahala na sila basta tayo ay kakain. <laughs> Yan ang buhay natin ay pagkain. Kain tayo. Hmm. Ito isda. Ito may minudo. Ayan si Madam Beth. Ito yung ang aming cook dito.
Hati tayo isda, te.
Sige, Be, kunin mo na lang, Be. Huwag ka mag-alala sa akin.
Ikaw. Ikaw.
Ayoko. Ganyan kita kamahal.
Oh, thank you.
<laughs> Thank you, guys. Kain muna kami. Bye-bye. Thank you for watching.